Magandang araw mga idol. Kung gusto nyong masira ang buhay nyo ng mabilisan, mag-online sabong kayo. Yan ang isang paraan, isang paraan para masira kayo ng buong buo. Mag-online sabong kayo. Talpak lang, talpak pa more. Lintik na online sabong yan, napakadami ng buhay na sinira. Ang ibig ko sabihin dito mga idol, wag na huwag nyo susubukan mag-online sabong. Wag. Oras na sinubukan nyo yun at nahook kayo, wala na, napakahirap na makawala. Sinasabi lang nila ng online sabong easy money. Walang katotohanan yan mga idol. Mananalo ka lang sa simula, patitikimin ka. Patitikimin ka ng panalo, pag na-addict ka na, doon na magsisimula yan. Itataya mo na kahit yung laman ng bituka mo, itataya mo na yan. Kahit asawa ng kapitbahay mo, itat- itataya mo na. Matustusan mo lang pagka-addict mo sa online sabong. Napakadami ng nasirang buhay dyan mga idol, napakadami ng nasirang pamilya sa online sabong na yan. Huwag na huwag niyong susubukan, huwag na kahit na anong pilit sa inyo ng mga tao sa paligid niyo, huwag. Huwag na huwag niyong susubukan. Kahit na pilitin kayo ng mga kaibigan niyo, na sabihin nilang napakadali ng pera. Madali ang pera sa simula, sa simula mga idol. Pero dyan din nagsisimula pagka-addict. Oras na na-addict ka sa online sabong na yan, wala na. Lahat ng ipon mo ilalabas mo na para makabawi ka sa talo mo. Dahil ang totoo dyan mga idol, ako matagal din ako naglaro ng online sabong ano. Matagal na. Ilang buwan din. Ang nakikita ko talaga wala, walang panalo sa online sabong. Ano lang nangyari ang laban mo dyan, tabla at talo. Tabla at talo, yun lang. Kung, kung halimbawang manalo ka man sa simula, babawiin din yan ng mga ilang, sa ilang oras lang, ilang minuto, babawiin din agad yan, kukunin din lahat. Ang mangyayari para makabawi ka, maglo-load ka ulit, pagpapaload ka ulit. Hanggang sa mailabas mo lahat ng ipon mo, mga ipon mo na pinaghirapan mo lang ilang buwan, ganon. Pinaghirapan mo ng ilang taon, hanggang sa maitaya mo lahat, hanggang sa magkautang-utang ka na, hanggang sa magkaletse-letse na buhay mo. Ganon, ganon kalala ang online sabong mga idol. Kaya huwag nyo nang susubukan. Siguro naman mga idol, hindi na bago sa inyo na nakakabalita ng mga taong nagbibigti, nagpapakamatay dahil nabaon sila ng husto. Nabaon sila ng husto sa utang. Nagkautang ng mga milyon-milyon.
Yung iba naman, nasisira ang pamilya, nalulugi sa negosyo. Kaya mga idol ko, huwag na huwag niyong susubukan ng online sabong na yan. Gawa ng demonyo yan, mga idol ko. Ganyan talaga. Pag may, sa bagay, kahit anong klaseng sugal naman mga idol, pero tong online sabong, malala to, malala. Mas, ano to, one hundred times to na mas malala sa drugs. Sinasabi ko sa inyo mga idol. Nasubukan ko na lahat yan. Alam nyo ba mga idol kung bakit ko sinasabing sa, sa lahat ng klase ng sugal ang online sabong ang pinakamalala? Dahil walang kalaban-laban ang pera natin dito mga idol. Walang kalaban-laban talaga ang pera. Abay mantakin mo, tataya ka ng one hundred, mananalo ka ng sixty. Tama ba yon? Pagkatapos, pag natalo yung one hundred mo, kukunin ng buo. Eh kung hindi lang one hundred tinataya mo, kung nagtataya ka ng isang libo, limang libo, isang sultada lang, talo yung limang libo mo. Yung napapanood ko pa nga ng iba, tumaya ng four million, ano, one, one point four yata yun. Talo. Eh sa panahon ngayon, saan mo kukunin yung one point four million? Kaya ang mangyayari dyan mga idol, o, oras na pinasok nyo yan at nagsimula kayo, isipin nyo, sira na rin ang buhay nyo. Yung mga agent na yan, mga demonyo yung mga yan, huwag kayong maniniwala sa mga yan. Mga walang pakialam sa kapwa yung mga yan. Sana makarma kayong lahat ng mga agent kayo. Mga hayop kayo, mga kapwa nyo Pilipino, inaano nyo, nilulubog nyo. Kumita lang kayo ng pera. Huwag kayong maniwala sa sinasabi nila, pahiyang-pahiyang, wala yan, wala yan. Masisira lang buhay nyo dyan. Ma, ano lang, lahat ng ipon nyo, lahat ng ipon nyo, maitatapon, mawawala na parang bula dahil sa online sabong na yan. Maniwala kayo mga idol. Ako na mismo nakapagpatunay. Ako na mismo nakapagpatunay, hindi dahil sa natalo ako o ano. Dahil napakadami ko nang nasaksiyan, napakadami ko nang nakitang nasirang buhay dahil dyan. At kayong mga agent kayo, magsitigil na kayo. Tigil-tigilan nyo ng pangano sa mga tao. Alam nyo naman kung ano, gaano kasama yung online sabong na yan, kung anong epekto niyan. Kaya tumigil na kayo. At sa mga na, sa mga naka, medyo palubog na dyan dahil sa online sabong, tumigil na kayo. Tumigil na rin kayo sa paglalaro. Bago pa magkaletche-letse ang buhay nyo. Wala kayong mapapala dyan sa online sabong na yan. Por talo lang abutin nyo. Mananalo ka lang sa simula. Pero ilang minuto lang, babawiin din kahit anong gawin mo talaga. Kasi hindi natin masasabi mga idol, ano. Yung dalawang manok na naglalaban, ano yan, pareho may tari. Kaya patsambahan na lang yan, patsambahan na lang. Kung sinong unang makatama, kung sinong unang makatama, yun ang, ano, yun ang mananalo.
Hindi naman yan tulad ng mga kasino na hindi naman tulad yan ng mga kasino na hindi ka makakapunta ng kasino kung wala kang bitbit na pera, yung online sabong na yan. Hindi yan tulad ng ganun. Kasi kahit ano yan, kahit bata, kahit dalawang taong gulang, kahit bagong silang yata na bata, pag tinuruan mong pumindot, pwedeng tumaya eh. Kahit tumatae ka, pwede kang tumaya. Ganun kalala yung online sabong na yun mga idol. Kaya kahit may isang milyon ka, pagdating lang ng thirty minutes, ubos, ubos yan. Kasi, kaya sinabi ko mas malala pa yun sa drugs. At, at mas malala sa ibang klase ng mga sugal. Walang ano dyan, wala tayong panalo dyan sa online sabong na yan. Ang pinaka-the best dyan mga idol, kahit anong klase ng sugal, wag, na, wag natin papasukin. Kasi sa sugal talaga walang nananalo. Sabi nga ng nag, demonyong nagpagawa ng online sabong, sabi, kahit anong klaseng sugal, walang nananalo. Pero huwag na huwag niyong papasukin ng online sabong, pakiusap mga idol, pakiusap. Yan ay gawa ng isang demonyo. Yung online sabong na yan. Walang-wala kayong panalo dyan. Ang gagawin nyo, itatapon nyo lang na itatapon yung ilang taong pinaghirapan nyo na pera. Pagkatapos, masisira pa pamilya nyo. Ang magkakalubog-lubog pa kayo sa utang. Anong mangyayari? Kaya, kaya, kaya maraming nagbibigti dahil dyan. Tignan nyo yung mga iba. Pulis. Pulis, nagbigti. Pulis, nakulong. Teacher, nagnakaw. Security, nagnakaw. Ano, kaibigan, trinaydor dahil sa online sabong na yan. Pagkatapos isang kaibigan, chinap-chap naman, pinatay dahil din sa online sabong. Oh, maganda ba yon? Maganda ba dulot nun? Kaya, huwag na huwag niyong papatulan mga idol, gawa ng demonyo yan, gawa yan ng demonyo. Yung mga demonyong nang aakit naman sa inyo, yung mga nagpapalod na yan, huwag kayong maniniwala sa kanila. Hanggat ma, kung may ano, pagsabihan nyo, sabihin nyo, tumigil na sila sa pangdidemonyo nila sa mga tao. Hindi lahat ng bagay, hindi lahat ng bagay pera-pera lang ang usapan, hindi ganun. Kahit alam nilang masi-, nakakasira sila ng buhay ng iba, eh, sa mga agent-agent na yan. Kahit alam nila nakakasira sila ng buhay ng iba, wala silang pakialam. Mga demonyo rin yung mga yan. Kaya ganoon na lang mga idol, umiwas kayo. Umiwas kayo sa online sabong na yan dahil napakahirap na makawala. Patitikimin lang kayo ng panalo, patitikimin lang kayo ng panalo niyan, pero talagang wala kayong panalo dyan. Uubusin lang yan ng ano, uubusin lang yan ng kabuhayan nyo. Sis-, sisirain yan ng pamilya nyo. Sisirain yan ng pag-iisip nyo. Ma-stress kayo, madidepress kayo, magkakanda-utang-utang kayo. Pagkatapos mga idol, ang malala nito, magiging ano na lang yung pera sa inyo, eh, magiging parang wala ng kwenta.
Kung noon yung isang daan, pinakaingat-ingatan mo dahil bibili ka ng bigas, bibili ka ng ulam. Sa online sabong mga idol, kahit limang libo yung itaya mo, parang wala nang ano, wala nang saysay. Ganun ang nangyari dyan. Maniwala kayo sa akin mga idol dahil naranasan ko na yan. Ilang buwan din ako naglaro. Ilang buwan din ako naglaro, wala akong ano. Ang talagang na-realize ko lang talaga, gawa ng demonyo yon. Gawa ng demonyo. Masisira lang buhay natin dyan pag hindi tayo tumigil na pare-pareho mga idol. Kaya hanggat maaga pa, tigilan na natin. Kung nagbabalak kayo dyan na subukan, huwag nyo nang gagawin, huwag nyo nang susubukan. Ang gawin nyo mga idol, yung mga kakilala nyong adik na, pagsabihan nyo, kausapin nyo. Dahil narar- alam ko yung mga nararamdaman nila mga idol. Gusto, gusto rin nilang tumigil pero kaso wala kasing nagmo-motivate sa kanila, yun, ganun lang yun. Kaya kung may kakilala kayo, kausapin nyo. Kahit yung mga kakilala nyo mga agent, kausapin nyo, tumigil na sila. Hindi magandang hanap buhay yan. Balang araw, karma abutin nila dyan mga idol. Sobrang dulot ng on- online sabong na yun, mas malala pa sa drugs. Hayaan na natin yung mga ano dyan mga idol, ang hayaan na natin yung mga mayayaman na mag-online sabong. Pero tayong, tayong mga mahirap, eh, medyo mag-isip-isip tayo kasi nakakasira ng ano yan. Nakakasira ng buhay yan, yung online sabong na yan. Kahit nga mga mayayaman mga idol, ang dami nang nawasak. Ang dami nang naghirap dahil sa online sabong na yan mga idol. Sa totoo lang, hindi, hindi lang nababalita pero ang dami na. Ang dami na rin nagbigti, ang dami nang nagpakamatay. Ang dami nang nagkalubog-lubog sa utang dahil sa online sabong na yan. Sasabihin nila walang disiplina, hindi ganun yon mga idol. Iba yung addiction. Oras na pinasok mo ng online sabong, kahit na nanalo ka ngayon, nanalo ka ngayon, bukas babawiin yan sigurado mga idol. Mana- sa loob ng isang linggo, swertihin ka ng isang araw, pero mamalasin ka ng anim na araw. Ganun ang nangyari dyan. Kaya mas malaki yung bawi. Kung nanalo ka na limang libo, babawiin sa'yo mga trenta mil. Kaya ang nangyayari, puro patalo. Puro talo ang nangyari, mga idol. Kukunin, kukunin yan lahat ng ang perang pinaghirapan nyo, sisirain yan ng pamilya nyo, sisirain yan ng buhay nyo. Kaya mag-isip-isip kayo. Huwag na huwag niyong susubukan ng online sabong. So, sa tingin ko naman, nakatulong ako mga idol. Nakatulong ako na maliwanagan ang isip nyo, no? Kaya na bahalang magdesisyon. Basta ako, sinabihan ko na kayo. Huwag na huwag niyong susubukan. Huwag na huwag niyong susubukan na maglaro.
So hanggang dito na lang tayo mga idol. Itatak nyo sa isip nyo, yung online sabong gawa ng demonyo yan. Habang naglalaro kayo, tumatawa ang demonyo sa harap nyo. Magdasal kayo para makaiwas kayo, magdasal kayo. So hanggang dito na lang tayo mga idol. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa susunod na mga vid- na mga video eh, may umaapoy na pag-uusapan na naman natin. May umaapoy na naman na video na pag-uusapan natin. Salamat mga idol.